Alright mga amigos, kung meron man tayong dapat tanungin kung sino ba ang mas malakas sumuntok kina Saul Canelo Alvarez at David Benavidez, natural, pinakamagandang tanungin natin ang boksingerong nakalaban pareho si Canelo at Benavidez. Walang iba kundi si former I B F Super Middleweight World Champion Caleb Plant. May kartadang twenty-two wins, two losses with thirteen knockouts. At ayun nga po mga amigos, nagbigay ng sariling opinion si Caleb Plant at ikinumpara kung sino daw ba ang mas malakas sumuntok kina Canelo at Benavidez. Ayon kay Caleb Plant mga amigos, sa panayam sa kanya, "They definitely have different styles. I think Canelo hits harder with one punch. Hits harder than David. David mixes up his punches. Not only more than Canelo but more than most people in boxing." So ayun daw po mga amigos, mas malakas daw po sumuntok si Canelo Alvarez kaysa kay David Benavidez, pero iba naman daw kasi ang estilo ng dalawa. Tulad nga daw kay Benavidez na iba't iba ang pinanggagalingan ng suntok. Mga kombinasyon, mas maraming bumato, sa makatuwid volume puncher naman daw si Benavidez. Kinukonsiderang isa sa mga pinakamarami bumato ng suntok kada laban. Sabi nga pa ni Caleb Plant, "Both have their pros and cons, both have an underrated defense and are strong. They are both great fighters, there is difference in style but they are both excellent at what they do." Ayun daw po mga amigos, parehong may pros and cons, parehong underrated ang depensa, pero magkaiba ang estilo pero parehong magaling. Para kay Caleb Plant, mas mautak din daw si Canelo sa ring kesa kay Benavidez, marahil dahil na rin sa ring experience nitong sixty-five professional fights kumpara kay Benavidez na may twenty-nine professional fights pa lang. Ganun pa man, kahit daw sabihin mas malakas sumuntok si Canelo kesa kay David Benavidez, pero may mga bagay na nakalalamang din si Benavidez kesa kay Canelo, bagamat hindi dinetalye ni Caleb Plant kung ano yung mga bagay-bagay na yon, pero nabanggit nga po niya yung pagiging volume puncher ni David Benavidez. Kumbaga parang sinasabi po ni Caleb Plant na paisa-isang suntok lang itong si Canelo, unlike Benavidez naman na dire-diretso at umuulan ng suntok. Natural, if aabot ng desisyon ng laban, yung paisa-isang suntok ni Canelo ay matatabunan po yan ng volume punching pagdating sa scorecard. Parang sinasabi rin po ni Caleb Plant na mas mahirap i-anticipate yung mga suntok na darating kay David Benavidez kaysa kay Canelo dahil ito pong si David Benavidez ay mix kung sumuntok, maraming kombinasyon. Pero nang matanong naman po si Caleb Plant kung sino ang magwawagi sakaling matuloy ang Canelo versus Benavidez, ani Caleb Plant, mahirap daw pong malaman kung sino ang magwawagi dahil ang boxing, especially pag ganito kalaking laban, malaking factor daw po dyan yung preparasyon at kondisyon. Pero para kay Caleb Plant, hindi siya magugulat kung hindi makaporma si Canelo pag pinaulanan ng suntok ni Benavidez, subalit hindi na rin siya magugulat kung i-knockout naman ni Canelo si Benavidez. Patunay po yan mga amigos na talagang may kakayanan manalo pareho yung dalawang mandirigma.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.